Into sports pud ba ka o gusto nimo makatry og something new? Swak kini karon kanimo ang bag-uhay lang nga gipailang sport dinhi sa GenSan, mao ang pickleball. Ang gikaingong sport nag-originate sa United States nga kinahanglan lamang og bola ug paddle. Sama lang usab kini sa dulang badminton ug ping pong nga adunay net. Pwede usab kini single ug double player.
Upward ang iyang motion sa service. Ing-ana na siya ang pickleball. But basically after that, if you have a background for ping pong, badminton, and especially ang tennis, may advantage ka na. May advantage. The good thing about this is that this is not actually kanang competitive in nature. Kuan ni siya, recreational in nature.
Bata man o edaran, pwede makadula sa sports nga pickleball. Aduna matud pa kini kaamgid-amgid sa sports nga lawn tennis, ping pong ug badminton.
Making it exciting and engaging activity suitable for people of all ages.
Ang iyahang rule ana is murag basically pareho ra sa tennis, pero naa siya distinct nga rule. Ang first ana is ang two bounce rule, meaning gikan nimo pag-serve, okay, dapat mag-bounce siya dito. Pag receive ana, pag return sa imo, dapat dili nimo tirahon diretso. Ma-bounce siya. Una, after ana, pagustuhanay na dayon.
Gani ang mag-amahan nga gikan pa og Davao City nga silang Randy og Adrian Cañedo miadto diri sa GenSan aron motambong sa launching sa pickleball ug mipartisipar usab sa tournament.
Mahirap yung tennis para sa kanila. Talagang napakahirap para sa amin. It will take a lot of time bago kami matutong mag-tennis. But when we tried pickleball, instantly hours lang marunong na. Nakakapaglaro na kami and there's a lot of tournament kagaya nito na nasasalihan ko.
It's easy, it's very nice, it's more better, I think, more better than like badminton or tennis at least.
Setyembre 16 ning tuiga, gilaunch ang sports nga pickleball sa usa ka mall ning Dakbayan.
Anyone na gusto magdula diri, open ni siya ha. Walay membership nganhi. So og let's say after work gusto nila modula, anhi lang sila diri, basta walang puy gadula lain. And then final soon na pud mi sa sulod sa para kana sa adlaw gud nga dili pa para dili mainitan.
Gani ang pickleball pwedeng indoor ug outdoor activity. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.